Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah to the Lord.
Sing
Hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah to the Lord.
Jesus.
Jesus is risen from the dead. Jesus is risen from the dead. Jesus is risen. Jesus is risen. Jesus is risen from the dead.
sixteen sixteen.
twelve twelve to seventeen.
twelve to seventeen.
Ang mabuting balita ng ating Panginoon ayon kay San Lucas.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Ngunit bago mangyari ang lahat ng ito, kayo'y darakpin at pag-uusigin. Kayo'y dadalhin sa mga sinagoga upang litisin at ipi- ipabilanggo. At dahil sa akin ay ihaharap kayo sa mga hari at mga gobernador. Ito ang pagkakataon ninyo upang magpatotoo tungkol sa akin. Ipanatag ninyo ang inyong kalooban. Huwag kayong mababalisa tungkol sa pagtatanggol sa inyong sarili, sapagkat bibigyan ko kayo ng katalinuhan at ng pananalitang hindi kayang tutulan o pabulaanan ng sinuman sa inyong mga kaaway. Ipagkakanulo kayo ng inyong mga magulang, mga kapatid, mga kamag-anak at mga kaibigan, at ipapatay ang ilan sa inyo. Kapopootan kayo ng lahat dahil sa akin, ngunit hindi mawawala ni isang hibla ng iyong buhok. Sa inyong pagtitiis ay tatamuhin ninyo ang buhay na walang hanggan. Ang mabuting balita ng ating Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Sing hallelujah to the Lord.
Sing hallelujah to the Lord. Sing hallelujah. Sing hallelujah. Sing hallelujah to the Lord.
Ako na lang, saan ba ko to?
Dalawang
Hindi.
Magpugay!
Ako na.
Okay.